Nagtutunaw ako ng... Nagluluto ako ng gawgaw. Gagawin ko tong pang almirol. Almirol. Almirolin ko yung Pilipiniana ni Rhea kasi gagamitin niya yung sa oath-taking. Nilabhan ko kasi siya dahil may dumi. Ginamit niya yun noon nung nilaban nila yung kanilang research sa ibang school. Pilipiniana ang sinuot nila. Kaya may dumi. Hindi na ako bumili ng bago kasi isahan lang naman na gagamitin. Sayang naman kaya nilabhan ko. I-almirol ko para matigas yung kanyang sa may, ano ba yun? Manggas. Alas siyete, alas siyete disisais ng umaga, late na naman ang bukas ng ating tindahan. Maliligo pa ako kaya makakapunta siguro ako sa tindahan mga alas otso. Mga alas nuwebe ang bukas ko kasi magpapakain pa ako ng aso. Ayan, oh, medyo malinaw na siya. Pag malinaw na to, mag-iba ang kulay niya. Okay na yan. Pwede na yan ilagay sa tubig. Yung halaman ko dito sa terrace, oh, yung sibuyas, ang liliit na dahil sa sobrang init. Tapos dito naman, namatay yung binigay sa akin ng manugang ko, yung malaki. Tinapon ko dito yung mga pinagbalatan ko ng gulay. Tumubo, oh, tingnan nyo. Meron sili. Ewan ko kung mabubuhay sila kasi ang dami nila sa isang paso eh. Hindi ko na nilipat kasi walang paso. Tapos meron tayong kalabasa. Ang ganda ng tubo ng kalabasa. Oh. Tapos meron din siyang papaya. Ay ano yun? Ampalaya. Kung nakikita niyo. Oh. Gumagapang na yung ampalaya. Oh. Ayan. Gumagapang na siya. Ganun natin. Tapos meron din sili. Yung siling ano to, yung bell pepper. Yung malaki. Ayan. Tapos dito naman, oh, tingnan nyo yung ating kalamansi. Hinog na. Mm. Yung mga bunga. Tapos namumulaklak na naman siya. Nag-umpisa na naman siya mamulaklak, oh. Kaya mamumunga na naman to. Yung ibang bulaklak niya, ayan na, oh. Magiging bunga yan. May mga bulaklak siya. Mm. Kadidilig ko lang.
Sobrang init. Magandang hapon po sa inyong lahat. Andito tayo sa tindahan ngayon, alas kwatro ng hapon, malapit na naman matapos yung araw natin. Petsa twenty-five ngayon ng ano, Abril. Limang araw na lang tapos na yung Abril. Ngayon, dumating yung mga bill namin ng kuryente. Share ko sa inyo bakit andito lahat yung mga bill ng kuryente sa pinapaupahan namin. Kasi ang ginagawa ko, pinipicturan ko na lang to. Pinipicturan ko to, tapos isisend ko sa kanila. Kasi para sigurado na ako ang magbabayad ng bill nila. Dati kasi, ah, hinahayaan ko lang yung bill. Ah, pagdating ng bill, binibigay ko isa-isa sa kanila. Ngayon, di ko na ginagawa yun. Kasi minsan, hindi sila nagbabayad ng isang buwan. Minsan, nagkakadubli-dubli. Nangyari na sa amin kasi yung nakaraan na may nangupahan dyan na inabot ng twenty-five thousand yung bill nila, di nila nabayaran, tapos umalis sila. Kaya umpisa noon, ako na ang nagbabayad ng bill. Kinukuha ko lang to, tapos isisend ko ang mga picture sa kanila o kaya pag gusto nila tingnan, pumupunta sila dito, tinitingnan nila ito. Basta nagbigay ako ng date sa kanila kung paano sila magbabayad. Sabi ko sa kanila, petsa singko ng buwan. Kada petsa singko ng buwan, kailangan bayad na sila kasi petsa sais ng buwan naman ako nagbabayad para meron silang oras maghanap ng pangbayad. Ganon. Kaya petsa sais kasi yung iba kasi mga bayaran nila ng bahay, ah, twenty-five, ganon. Ang iba naman kinse. Kaya para may oras pa sila na maghanap ng pangbayad ng kuryente. Sa ngayon, umpisa nung ako na ang nagbabayad ng kuryente, di na ako nagka-problema sa kuryente. Pag umaalis sila, talagang malinis yung mga bayarin nila sa kuryente, sa tubig. Yung tubig naman nandito. Oh. Pero yung sa tubig kasi, maliit lang yung mga bayarin nila. Nung nakaraang buwan, meron nangupahan doon na umabot ng dalawang libo yung bill niya. Yung pala, sa kanila naman ang may problema, nagtaka siya kung bakit. Siguro, hinayaan nila yung anak nila na, ah, pabayaan lang yung tubig na umaagas, kaya umabot ng dalawang libo. Kasi ngayon, buwan na to, umpisa nung sinasarado nila yung kontador nila, pagkatapos nila maggamit, nag-iipon muna sila, tapos sinasarado nila. Ang naging bill naman nila, three hundred seventeen, kaya napatunayan talaga nila na silang may problema. Sabi ko, wala kasing ano yan, tagas. Kasi kung may tagas yan, Ibig sabihin kahit nakasarado sa inyo, umiikot pa rin yung kontador. Ngayon pag tiningnan mo nakasarado lahat yung uh, gripo sa inyo, makikita mo sa kontador na hindi, hindi siya umiikot. Ngayong buwan na to, ang bill nila three hundred seventeen lang. Kaya ang laki ng binawas, higit dalawang libo, parang two thousand one hundred forty-seven nung nakaraan. Tapos ngayon, three hundred seventeen. Ayan. Kaya ganito ang ginagawa ko. Tapos na ako mag... Katatapos ko lang i-chat sa kanila yung mga bill nila. Tapos dito, mga resibo naman to, yung sa bigas, tsaka sa soft drink, Red Horse, uh, tsaka Cobra, Coke, at saka dito, uh, ito naman yung ating resibo sa Alfonso, sigarilyo, ah, uh, Mighty, yung mga sigarilyo at saka ano, mga alak. Umabot siya ng eight thousand four hundred eighty-nine. Kaya ito ang gawa natin pag dito tayo sa tindahan, chine-check yung mga presyo kung nagtaas ba, kasi kailangan natin taasan yung ating paninda para di tayo malugi. Ayan lang po sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat po ng nag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat.